Nakakatuwang panoorin ang mga biyenan kong naglalaro ng badminton dito sa India, lalo na ang father-in-law ko na game na game at napakadaming energy lagi. Ngayon nga ay gumawa ako ng vegetable sandwich dahil may nakita akong lettuce dito sa tabi-tabi. Si Baljit naman ay nagluto ng dessert gawa sa bread, gatas at condensed milk. Ito daw ay pagkain ng mga royalty dito sa India dati.
Oho.
Kukunin ko na, hindi naman niya kinukuha, ko na lang kukuha. Lettuce to, di ba? Nandito.
Oy, gising ka. Bawal sa'yo po ganyan.
Kunin mo.
Bakit na-afford lang yung only royals? Kasi this contains kesar.
Ito na yung ginawa ni Baljit. Graham cake daw.
<laughs> Sa akin yung masarap kay Sarah hindi. Laro daw kami badminton. Kasi sayang daw na ginawa ni Daddy.
देखने जा।
Bakit hindi kami laro?
Oh.
Ayan, ready na si Daddy. Pati si Mami. Ha? Mami lao? Gano?
Daddy aram se.
Chalo. Oho. 1 point kuha ni Daddy. Oh my God. Parang sige, sige. Ek aur. Sige, sige. Isa pa. Kaya na yan. Kaya yan, kaya yan. Oh, yan. Oh my God.
I need
She said, let me concentrate. Don't make noise. Oh. <laughs> Ganyan daw. Yan, oh. Oh, bale. Yan, yan. Ah, chal, chal, nede.
0 0.
Sarili niya laro eh. Yan. Eh, ya, oh.
Hello guys, welcome back to our new video. My video no. It's going unstoppable fight. It have no stopping. <laughs> Oh, finally with 1 point. 1-0.
Bilis pala pagod ito.
कितना तकड़ी है?
Maganda yan for family bonding. Sana lahat yung families hap laro-laro something physical game. Kasi kita ko kahapon na ano, online, madami bata hinahanap nila na pangkausap online. Kasi wala sila pang laro sa bahay nila, sa kapitbahay.
Good morning, merong bread. Lunch na pala ngayon. Tanghali na. And merong may white bread dito. White bread? Hindi siya ano, with no added colors and flavors. Gusto ko ng sandwich ngayon. Indian style.
Ano sandwich? Bawal sa'yo.
Papakita ako sa inyo. Meron akong nakitang lettuce dito.
Mayroon.
Ano di daddy? Kukunin ko na. Hindi naman niya kinukuha. Ko na lang kukuha.
Greedy babae.
Nandito.
Ano yun?
Kita ko siya. Charan! Nasa tabi-tabi lang. <laughs> Lettuce to, di ba? Uy, di ba?
Yes.
Ba't nandito?
Oy, gising ka. Bawal sa'yo po ganyan.
Kunin mo.
Kang nagagalit?
Siyempre, nag-isa lang hindi pasok sa utak eh.
Dami mong alam. Tapos, merong coriander.
Ako na.
Get coriander, mahal. Ano ba yung itsurang yan?
Siyempre, ano bawal sa'yo? Hindi ka nag...
Get, get, get. Konti lang. Need mo din? Konti lang. Lang may lettuce.
Spinach.
Hindi.
Gusto mo spinach?
No.
Ayaw mo.
Palak na yung ulam eh. Pagod na ako.
Pagod ka sa ulam, sabihin ko si mami.
Let's make sandwich. Ganito yung lagi kong nakikita sa labas na sandwich nila.
Ano yun?
Potato yung palaman. Ang ingay-ingay sa bahay, no? Oh, ikaw, anong gagawin mo?
Yeah.
Gawin mo ako ng dessert. Ilan gawin ko?
Ha?
Ilan gawin ko? For me lang ba?
For you, we don't eat these dirty things.
Dirty things, sabi mo yan. Tapos hugasan natin. Pag microwave, anong ginagawa?
Babli, वो कैसे बनाता?
Ah, pinapasok guys sa lagayan ng popcorn yan. Ganun pala yun. 7 minutes. Tapos, magtadtad na ako ng sibuyas. Yung mga binili si Bazit dito. May cheese ka?
Oh.
May Eden cheese ako dun.
Sabi mo, ito.
Ah, ito yung sandwich spread.
Ito yung penne pasta next time luto.
Cheese and cheese. Ay, salamat, asawa.
I know everything you want.
Buti naman at nakikinig ka na sa akin. Fresh-fresh ng lettuce ko.
ये क्या बना रही हो?
Sobrang lamig ngayon dito sa India. Nakakatakot mag-travel sa gabi kasi sobrang foggy.
Hindi ka nakikinig sa asawa mo.
Wala ka nang makita sa daan. Ano yan? Dessert?
One. Yes.
Ano? Sabihin mo ano?
Made of bread sabi mo, di ba?
Bread?
Yes.
Yak!
1.5 gatas.
Luluto mo yung bread?
On. Wait lang, wag mo judge. Don't judge book by its cover. Judge book when it's open.
Korean.
This thing, before it was made for kings only.
Ah. Wow.
King.
King.
Because bread was not usually eaten by local public kasi hindi sila afford, mahal yan.
Ah, talaga?
So kumakain nila yung rice and roti.
Totoo?
This was only made for royal families before.
Ano yan?
So it's called Shahi Tukda.
Dessert?
Shahi is royal. Then after that, slowly, slowly, when people start afford, lower class also started making this.
Paano? How to...
So gatas,
Anong ingredients?
gatas, sugar, and
Ah. Sugar and... Ganito yung madalas na ingredients dito, guys. Puro gatas-gatas.
most of dessert kasi made of gatas.
Magatas talaga.
Lagay na vanilla, di ba? For flavoring.
Oo.
Sa amin, cardamom for flavoring.
Yeah, parang ayoko yung nakakain na buto-buto.
Oo, mamaya labas na. Siyempre, wala ito.
Yes. Siyempre, royal. So, royal and green.
Ito na yung nabili namin sa Kashmir, guys. Yung tinitipid-tipid ba? <laughs> Nakakalahati na ba? 1/4.
Oo, ubos ni Babli lahat eh. Yan, binaboil. Kailangan tanggalin yung para hindi siya matigas. Galit yung royal family pag pasok sa matigas katulad sa iyo. Nila malambot.
Before, this bread was for only royal families and now it's only for poor.
Yes, totoo.
Because it's so cheap.
Yes.
It's the cheapest source of food.
Yes.
Grabe naman kayo.
Kaya na hindi kami kain.
Before, like, royalties were like, yeah, bread, and now they're like,
Before it was kasi special thing for mahal dati.
<laughs> Mahal ba? Dati?
Wala sila machine panggawa na bread or something. They don't have any technology. Only foreigners eat this. Kasi this contains
Dito sa India, madaming vegetarian. Kaya ganito yung sandwich nila.
yan yung
And yan, si Budget hindi yan mahilig sa sandwich. Maanghang?
Red chilies yan, bawal sa iyo.
Maanghang pa.
Hindi ko
Konti lang, super. Ready na, maglalagay na ako ng potato.
dalanan. Ganyan. Sa akin yung masarap kay Sarah, hindi.
Ano ba? Sabi mo?
Ganda dito.
Lalagay na natin siya sa toaster. Ready na. Sharan!
Tayo.
Bango sa akin? Ang may gulay. Craving satisfied. Pero hindi siya maanghang.
Ginagawa konti parang serum siya. Bakit na-afford lang yung only royals? Kasi this contains kesar and same time lot of ghee. Prito natin yung ano na bread dito sa ghee din. Yan, kita niyo. So nasa next step na tayo. Tingnan natin sino mas magaling sa luto. Ganito na kulay niya ha. Hindi yan sunog ha. Hindi masarap yung luto ni Sarah sa atin lang. Tapos babad dito sa patingin-tingin maigi ha. Dapat hindi sunog yan. On slow. <laughs> Sa akin yung masarap kay Sarah hindi.
Ano ba? Sabi mo? Sa akin healthy.
Healthy. May bread. Kailan ba yung bread giging healthy? This is no.
May gulay sa akin.
After that, labas na tayo ito. Tingin natin soft na. Yan, giging soft na siya. Ito talaga pinakamahirap trabaho. Pag hindi kasama yung asawa. Ikaw giging cameraman ka, ikaw giging everything. If your wife is sporting, everything is easy. If your wife is not sporting, gusto niya laban lang sa'yo.
Ano ba problema mo? Ako nga, ako lang mag-isa dito. Ano ba?
Siyempre, laban ka kasi.
Ba't laban?
Dalawa-dalawa layering ko ha, parang graham cracker, diba? Dalawang layering. Kailangan natin gagawin kahit walang kasama asawa.
Walang tawagan si inis ng tao. Last batch na yan. Tingin lang ganyan. Dapat may soft konti. Should be soft, not hard like Sarah's ulo.
Wow! So crispy. Ay, soft siya.
Not soft.
Parang masarap yan ah.
Tapos, lagay tayo dito yung condensed milk. Dapat yung katabi mo, labas-labas yung laway niya.
Mga sa akin ah. Amoy nila yun.
Feeling niya sa kanya yun. Hindi niya alam, hindi yan sa kanya. Dito yun. Tabi natin, ikot-ikot niya lang yung besan. Yan, okay na. Luto na siya. Okay na ito.
Sarap yan ah. Ito na yung ginawa ni Bazit. Graham cake daw. In fairness, hindi siya halatang bread.
Oh, ano sabihin mo?
Toasted.
Yes.
Sarap. Masyadong matamis lang. Diabetes siya.
Siyempre, hindi yan pang kain na dami.
Parang yung tatay mo isang kutsara lang, may diabetes na siya.
Think. So tasty, so elegant, just looking like a wow.
In fairness, masarap siya. Syrup mo palang kumakain ng condensed milk. Pero milky na condensed milk.
Eh? Dalawang babae sa kitchen, dalawa sila hindi luto masarap. Tapos yun, stress sila sa akin, wag daw video ako. Pag masarap na saka lang na video, otherwise wag na video kasi hiya siya. Nako.
Chachu side ho gaye.
It looks like yuck.
Yes.
So unhealthy, so sugary, it just look like yuck.
आपने तो बहुत अच्छा बना रखा।
Yan daw, gawa niya, kamay-kamay tayo ngayon. It is tasty. Not like mine, but still it's tasty. So, set in ref daw para sa matigas siya. Ang ganda na smile mo, pare.
Ay, pare.
Ang yaman mo. Ang yaman.
Padala ka ng pera, padala ka.
Sana mas mayaman kung balik na utang na nanay mo, hindi niya balik ako eh. Very good English. Sino tinuturo?
Ay, kasi. Uy, nagtagalog. Gago.
Habibi.
Hindi yan Habibi. Filipino din.
Ay, Pilipino! Ayos natin, ayos.
Kailan yung pinaka-last ligo mo?
Vlogger! Diyos ko, karoon pa yung vlogger niya! Diyos mo yung mali naman niya! Yung vlogger sa Philippines niya, asawa niya!
Hello?
Right? Sino ka? Even Doggy! Isa ba? Are you a vlogger? Eh? Search mo, search niyo sa'yo Facebook. Eh? Isa ba?
What are you talking about?
Hindi.
Hala! Hindi sounds!
Kaya ba yung vlogger ngayon ah?
Ni-search mo!
Huh?
Baka iba?
Are you a
What
Tanungin mo yung asawa niya.
vlogger?
Sila.
language you are using?
Are you a vlogger?
Dragon. Look at Facebook!
Yung asawa niyo ko lang.
Kita mo si Facebook mo na hindi ako makasearch.
I am a vlogger.
Wait, do you have a wife?
Yeah, I have a wife.
Filipino?
Wait lang nga, wait lang nga.
Yes.
Di ko kasi ma-search.
How do you know?
Naka-follow ako sa kanila.
Hoy, agko ako ata ngayon agtag Tagalog.
Yeah.
Pa!
Bani ako.
Ha?
Tagalog yan.
Bani ako, hanap ako chismis.
Hoy! Kaya, eh, siya ba? Wala na.
Ikaw, kuya!
Ikaw, kuya, hindi mo na alam muna pangalan ko eh.
Ay!
Sorry.
Wala, yun po!
Hello.
Hey!
Ay, dito ka pala eh. Saan nanay mo?
Anong salsal?
Hindi na bayad utang.
Amunyam munyong yong wong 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 wong. Windel.
Pogi mo naman eh.
Windel. Mas pugi ka.
Gilid mo na yung walis mo.
Ha?
Yung walis sa ulo.
Nam. Wen.
Ano hanap mo dito?
Wala. Imaw.
Yan, bata ka pa. Tapos ano sabi mo yan?
Pwede yan.
Lahat na India upo na dito eh. Philippines, yun lang dalawang country labas talaga. Hello.
Morning.
Good morning.
Yes.
Ang ganda na smile mo, pare.
Happy New Ay, pare! Tagalog ka rin pala.
Ano ginagawa mo dito?
Wala lang. Wait lang.
Uy, bawal yan. Hanap ka babae? Oh, ano ginagawa mo?
Hanap ako, friend.
Wala ka girlfriend sa school?
Hmm? Wala.
Hindi na ako niwala sa'yo.
INC po ako, INC.
Ano luto niyo?
Wala lang.
Hindi mo help si nanay mo? Tulog na hindi ka nakain? Patay gutom?
Patay gutom agad.
Siyempre, sabi mo hindi mo alam ano luto, ibig sabihin hindi ka nakain. Magkano yan?
100 plus.
100 plus? Magkano arawan? Gusto mo ba girlfriend? Kilala kita, wait lang. Babli, dito ka. Dito ka! Dito ka!
Yoko.
Tan ka na? Kita ko sa'yo girlfriend mo. Ang ganda na yan. Dito ka. Ayan, tingin mo. Takas na eh.
Ay!
Uy! Ano ginagawa mo dito?
Ha?
Ano ginagawa mo dito?
Ano yung sino yung? Tatuloy sino yung siya?
Ha? Ano?
Ang yaman mo. Ang yaman.
Padala ka ng pera, padala ka ng pera.
Sana mas mayaman kung balik na utang na nanay mo, hindi niya balik ako eh. Sige, kanta mo pumas.
Ang Pasko ay sumapit.
Hindi ka na dance eh. Dapat dance mo din.
Yun ka sa bahay niyo, ikaw. Nasa, anong lahi mo, kuya?
Me, ako Pilipino.
Anong lahi mo, kuya?
Ako, Pilipino.
Pilipino din ako.
Akala ko ano? India.
Tingin mo ilong ko, di ba?
Di ba India ka? Oo.
Naglaro-laro na si kuya. Hindi na ako hanap na chismis. Hello, how are you?
Ano yan? Ulitin? Turo mo ko ulit. Ano sabihin? Anong klase tao na dito? Uy, dito na sila. Tagay-tagay sila eh.
Uy, hi! How are you? Merry Christmas!
Merry Christmas.
Hi!
I'm very fine. How are you? Very good English.
I'm from Philippines.
Very good English. Sino tinuturo?
I got you. Uy, nagtagalog! Gago. Nagtagalog ka pa, kuya eh.
Kilala niyo ba si Duterte?
Siyempre. Taga Davao namin. Taga Davao siya.
Oh, grandfather ko yun eh.
Of course. Taga Davao.
Grandfather ko yun. Tulog ka muna, kuya. Gabi na.
Habibi.
Hindi yan, Habibi. Pilipino din.
Ay, Pilipino!
Oh.
Mergus!
Hindi. Pilipino.
Nasa ano ka, movie? Actor ka ba? Actor?
Ako? Oo.
Oo!
Yun!
Ikaw ba si Siddhartha?
Ikaw, pag in future may asawa ka, di ba? Oh, hindi ka pwede matapang.
Tama.
Dapat ano, lalo na Pilipino.
Palo ka niya sa puwet mo, tas layas ka niya sa bahay.
Tsaka
Ha?
Filma pa yan, no?
Pilipino.
Ano hanap niyo dito?
Tama, babae.
Ano?
Babae? Ilang taon ka?
18, 18.
Ayos mo na buhok mo, baka takot niya sa balis na yan.
Siya ngayon.
Paano?
Ayos natin, ayos.
Kailan yung pinaka-last ligo mo?
Kuya.